Hinihintay ko sila Darren. At sabi niya pupunta daw kami sa pool ngayon. Medyo okay naman dahil makulimlim. At saka pag pababa naman dyan, medyo mainit, pero pag doon malilim na kasi puro puno naman yon. So tara, try natin guys. Kasi alas 5 pa naman yung balik natin. Kaya natin yan, basta bilisan lang. Medyo ano naman yon, baka 1 kilometer lang. Kaya tara, let's go! Ayan o. Ayan si Darren.
Iwanan ko na si Chester.
Tara na.
Anong?
Tara, let's go! Si Darren naman kasama ko ngayon. Punta daw kami sa falls.
Kahit tayo ng
Medyo mabilisang ano lang to. Mabilisang lakad.
lakad lang.
<laughs> Kasi kaninang umaga, hindi ako nagising na maaga. Kaya ngayon, si Darren gusto daw niya pumunta sa falls. Eh, try namin kung may oras kami. Alas 5 pa naman yung pasok namin ngayon kasi break time. So, 3:23 na. Meron kami sa kalahating oras maglalakad. Kung tansyan lang namin yung oras, kung ano yung ano. So na yan, akyat na namin yan. Yeah! Panoorin nyo na po yung mga video natin dyan na huli. Oh. Diba? Ganda. Guys, andito na kami sa bungad. Ayan. Dito kami pupunta ngayon. Yan. Old Tianmu Hiking Trail. Ayan. Darren.
Hi.
Oh. Tara, let's go. Ano? Let's go na?
Yun na.
Yan. So ito. Pisa na yan. Na, okay lang?
Oo, ano, nababa na namin to eh.
Sino?
Mauray.
Kailan?
Nung ano.
Oh.
Oh, hanggang lang doon lang sa baba.
Oo. Ayun guys, hanggang doon lang sa baba daw. <laughs> Woo! Hiking pa more.
Ay, ngawit pa mo. Tayo later.
<laughs> So yun guys, maya-maya na lang.
<laughs>
O, diba? Yan.
Talaga yun.
Ayun. Tara, let's go.
Natural talaga yung bundok yun.
Oh.
Ito nung, doon din ang daanan noon.
Hindi ba?
Diba?
O, diba? Hindi naman mainit, malilim pa.
Iba yung trip namin, guys. <laughs> Eh. Oh.
Pagkatapos ng break time.
Kuha ka na na. Kumuha ka dyan ng labong, oh. Ulamin. <laughs>
Oo nga, no.
Oh. Naririnig na. Oh. Meron, di ba? Guys. May natutulog.
<laughs> Hi, guys.
Oh, may natutulog, may na. Yan. Sarap.
Saglitin mo na yung bukayan mo, no?
Ha?
Tinutulog.
Oo. Naligo yata si tatay. Ay. Yung mga bata, nakapag-hiking sila. Yung mga bata sa atin yan, sabi nila, pagod na ako. You know, naririnig nyo na yung sounds. Grabe, bangin. Oh. Grabe. Ewan ko lang di mapagod si Darren.
Ah, hindi no.
Dito? Ni Ray?
Oo, no. Hindi namin alam na may falls pa pala dyan.
May aso pa. Yon. Dito tayo. Pababa. May exercise din pala. Oh. Baba tayo dito, guys. Darren.
Hello guys. Papalaban tayo ngayon nyo.
Tayo. Ay, niyaw. Pag hindi walang falls dito, Darren, naligaw na tayo. Bahala na. At least nakababa tayo.
Hiking.
Ha? Nakapag-hiking kami. Hindi na oras. Hindi oras na nakapag-hiking. Ano kanina umaga, pupuntahan ko. Mag-isa sana ako kaso nga lang. Nagising ako 5:12. Sabi ko baka late na ako. Hindi ko na tinuloy. Dapat pala pag nag-hiking ka dito, pag nag-iisa, meron ka palang music nga talaga, no? Pero pag ganito siguro, baka pag nag-iisa ka, baka mas mabilis. Siyempre, di mo alam yung pupuntahan mo eh. Pero parang wala na yung pula.
Wala nang signal dito yun.
Ha?
Walang signal na.
Wala signal?
Ay, meron.
Yan, pawis na tayo. Ano? Doon?
Eh, ewan ko na nga. <laughs> Sa ba tinuro ni Kwan?
Apo, isa na ko, nali na ko papaw do.
瀑布waterfall 从那边
Tay, pupo. Ah, yeah. Thank you. Ayun na. Muntik na kami naligaw, guys. Thank you kina tropa. Inano tayo. Dito pala papunta, oh. Dito talaga yung trail. No.
Yun na.
Darren, trail, trail na talaga to. <laughs> Yo, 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 yeah. Oh.
Pero talaga yun.
So, may tingin-tingin lang sa daanan kasi medyo maputik. Pag tag-ulan talaga hindi na pwede. Ayun. Ano sabi niya? Popolo, da? Ganito rin sa amin, sa probinsya, Darren.
Dito na.
Yung falls sa amin, oo. Tandanan mo yung pinanggalingan natin. Mamaya pagbalik natin, maligaw tayo.
Eh, tatlong kanto lang naman yung pinasok natin no?
Ah?
Tatlong kanto lang.
Ayan kasi. Wala kayong magawa ni Darren. Ayan. Uhu, sarap. Iwan ko lang yung pag-akyat namin ni Darren nga mamaya. Mabilis yung pababa pero yung pag-akyat. Naku po.
Paakyat wala na. <laughs>
Yari tayo nito, Darren.
Patarik ko na.
Yeah.
Oh, working talaga yun.
Yeah. Nan amin.
Ang malayo pa. Ano, Darren?
Malayo pa yun.
Yeah. Oh. Ah, delikado, Darren, ah. Bakit ito? Ha?
Pababa yo. <laughs>
Apaw. May tali-tali na hawakan.
Mapapalaban. <laughs>
Yari.
Ayos pa pag pababa eh. <laughs>
Oo nga, no, Darren? Yari tayo to. Tignan mo yung oras natin, ha. Daan, guys. Akala ko malapit lang. Mapalaban yata tayo, ah. Pasubo, ah. Oh?
Malapit na yun.
So.
Golden Falls yo.
Oo. Ha? Grabe yung daanan, oh. Pwede ba pumunta doon? Hindi na yata eh.
Ayan, ano, pwede.
Saan?
Ayan, oh.
Doon yata, may, yun pala yung daanan na isa ata eh.
Oo, no.
Sa kabila.
Madali yata yan, shortcut.
Dito, shortcut nila, oh.
Ano?
Ha?
Kaya lang pala dalawa.
Oh, yun pala yung isa. Ah, yun na. Oh, yun na, guys. Nakarating. Yeah, good, Darren. Yun, oh.
Dito yun.
Oh. Grabe, golden ano. Laki na. Okay, guys, ah. Ayan na, guys. This is it. Oh.
So yun guys, at narating din natin. So ano lang talaga tayo sa pool. Oh. Ayun si Darren guys. Alis na kami! Bye! Tara, let's go! Uwi na kami! Yeah! Oh, bye-bye! So yun guys, akyatin naman namin to. Ang si Darren, oh. Oh.
Namin nyo.
Sulit! Oo. So, ito, baba kami dito. Akyat.
Mapapasabak na tayo.
<laughs> Oh. Ay mahirap. So, yun guys, at mamaya na lang siguro kasi delikado yung aming dadaanan. Oh. Talagang ito yung tinatawag na hiking. No?
O ano?
Hindi pa naman tayo nakasapatos. Oh. Doon. Ay no, sa kabila. Oh. Baka di lang namin alam yun kung mas mababa pa yun. Ha? Grabe guys. Pag ano ka dito, naliligaw ka doon, maraming daanan dyan, oh. Di namin alam saan kami kanina. Oh. Oh. Di ba? Oh. Iniwan na ako ni Darren. May puno pa nakaharang dyan. Yun lang, ang sarap pababa. Pagpaakyat naman. Panis.
Ano yun, ano?
Ha?
Talagang
Masaya. Masarap pa ngayon. Bukas. Si Darren. Hiking nga talaga to. Oh. Marami sigurong gold doon. No? Golden Falls in Taiwan. Narating din namin ni Darren. Oh. Hingal. Na?
Ang dami rin palang ho.
Lalabas talaga yung pawis. May damit ka bang dala?
Meron lang.
Oh. Yan. Dahil kailangan tignan mo ng maayos dito sa dinadaanan mo guys. Oh. Ha? Ay, nakarating na kami sa wakas. Oh, na, pahinga muna tayo saglitan.
Nam?
Pahinga muna tayo. Doon na daw kami sa patag. Sarap maghubad ah.
Kaya nga no. Kubar ako.
Ano naman yung masasabi mo sa first experience ni Darren?
Ayos na ayos eh.
Ay, sa puntang ko rin yung gusto kong puntahan. Ay, napabalik na kami. Nakakalasalubong natin yung mga yun eh.
Oo, no.
Naligaw din siguro sila.
Oo, no. Bumalik. Baka tinignan nila yung mapa doon, no?
Tignan mo yung oras natin.
Alas 4 pa lang PM.
Ah. Saan?
25 minutes. 0.6 kilometer.
Ah, doon. So, guys, kami doon ni Darren. Doon tayo sa may kubo. Kanina pa sila ay diyan. Darren? Good.
Gawa, sulit na. Sulit yung pawis yun.
Oo. Patak talaga, no?
Naalis na naman yung
Go. Grabe.
Sarap dito. Ang linaw, oh. Tignan nyo. Diba? Kung may mga isda, oh, pakita mo, oh. Ayun, oh. Hipon na malilinggit. Kita mo? Ayun, oh. Oh. Hipon. Diba? Ayun guys, ha. Nakapasyal kami dito ni Darren ito. Talagang from the nature na talaga yan, oh. Galing na sa bundok yung tubig. Ayan, napakalamig talaga, oh. Grabe, lamig Darren. Oh. Hindi mabaho. Ayan guys. Kita-kits na lang tayo maya-maya ng aming hiking ni Darren. Let's go! Guys, nakabalik din kami nga dito. So, dyan kami nung nakaraan. Way. Yan si Darren. Oh.
Lumabas.
Yan. Hindi ka na magsisisi kasi nasisi na yung taba. Salamat! Nakabalik kami na maayos ni Darren. Kala namin naligaw kami. So, kita-kits na lang po tayo maya-maya. Oh, yan. Ano?
Hello guys.
Ano masasabi mo ngayon?
Hiking na hiking nyo.
Oh? Solid.
Sulit yung pagbabayo.
Oh, talagang gold guys. Doon mo yata nakuha yung gold, no?
Oh no.
Oh, buti na lang nakahanap pa ako. Wala akong nahanap doon eh. Ayun guys, bali iwan ko kung anong magmimi. Di pa kasi kami kumakain eh. So ayan, kita-kits tayo guys.